Magkaisa tayong lahat.
Sir, anong ganap?
Mag, ano tayo, mag-welga tayo.
Hello.
Mag-rally. Hindi mo pwede ito, no?
Hello.
Paglaban natin, biruin mo, um, ito, oh, maruya na ito, grabe. Tag kinse na.
Hello.
Saan, saan ang hustisya niyan? <laughs> Malbi, kagagising ko lang. Galing sa school, bagsak. Ano ito? May tuloy ah. Bukas, long weekend daw. Ano naman?
Wow, ha?
Pero yun na nga ha. Hmm? Hindi makat saan ang hustisya? Hmm? kinse!
Hello.
Grabe. Buhay-buhay talaga ang panahon na ito.
Walang ganyunan.
Sarap. Last na sa'yo.
Wow, ha?
Basta. Mag fight natin. Dapat tag sampu lang talaga ito. Kung mag-increase, tag onse, dose. Hindi yung kinse.
Wow, ha?